Guys, lalagyan daw namin ng magandang nails si Shongi. Ang so pretty pretty ang kanyang nails. Look at that. <laughs> Oh no, you're so pretty pretty. Mm, pretty.
My nail is so nice na.
Mm.
My nail.
Mm.
Nice?
Try nyo na guys ang nail.
Try! You want to try it?
Mm-mm.
Super nice nito.
Mm-mm.
Hi! Hello!
Mm, hello, shout out sa viewers ni ano, ni Shongi.
Look my... Wow.
Welcome sa live ni Shongi, sa vlog ni Shongi. No?
Hey, look my nail, guys.
Yes.
Ko, ko, ko.
Mm.
Hindi na.
Thank you sa mga nag-follow.
Hindi, hindi ako na nail cutter, guys.
Yes, guys.
No, hindi. Super yung yung ano ko, nail ko, naka-cutics ako. Oh.
Mm-mm. Very nice gid yung ano ni Shongi.
Look, oh. Pang babies.
Uno, wag mo kamutin yan, kilalabas yung ano dyan.
Look the babies on here.
Mm-mm.
Meron sa, sa may ano ko, cute.
You're so oh, cool. Ito, look. Alo, ipakita mo daw kay yung kanya, yung ano mo. Oh, <laughs> social. Social daw yung social daw yung kanyang hands, guys.
Yung, yung sayang, yung sayang mo.
Mm, sabihin mo welcome sa la, sa vlog ni Shongi.
Hey, may, may puwang ako dito sa may tiya ko.
Oh, di ba?
Five minutes yung nail ko ha.
Oh, sabihin mo mag-follow sila.
Hey, come here.
Hmm.
Let's go.
Let's go, guys. Let's go. Just follow.
Let's follow here on my nail.
<laughs> I-follow nyo daw ang kanyang <laughs> nails.
It's so nice nito. Come here, come here. Yes, yes, cutics. Come here. I, I humking for you.
Samahan nyo daw si ano, si Shongi mag-alagay ng ano, ng kanyang sosyalera na nails, guys.
Thank you. Nakaano ka. It's so nice kita.
Mm-mm.
Nakaano kita. Ha?
Guys, abutin nyo ng isang milyon yung vlog ni Shongi. Oo, kasi siya na daw yung papalit sa Miss Universe. Follow nyo si Shongi, guys, ha.
Look my nail, guys. Nice pa.
Umibigay daw si Shongi ng GCash.
Cute nito.
Pang grocery and pang bigas, no? Shongi, no?
Mm-mm.
Mm, ganon.
Super nice. Ang cute nito, guys. Super nice, ah. Cutix ko. Meron pa isa dito. One, two, three, four, five.
Pang baby to, okay? Yun na to. Anong pang, pang, pang tao ha? Hindi pang tao. Sa may ano ko yan.
Be one, two, three, four, five, five, six.
Super many nito ha? Ha? And then,
Guys, please follow and share and comment.
yeah. Like my nail is, is nice, no?
Mm-mm.
Si Mika nakayakay sa akin. Hmm. Yung my nail, ah. Ah. Go, go, go.
Worm? Mm, naku, may worm.
Meron worm dito na yakay dito. <laughs>
You're so nice and very pretty nails.
Yeah.
Guys, bumili na kayo nito kapag nagustuhan nyo sa inyong babies. Mm. I-try nyo daw sa inyong baby.
Yeah. Come here.
Mm, ito.
Sip, sip, bed.
Mm, look. Eh, pakita mo daw ang yung nails. Bi, tingnan natin. Pakita mo. Pakita mo yung nails. Oh, so very social. Ay! Ang cute, cute. Isa pa.
Ang cute. Ay, ang yaki nito.
Oh, ganyan talaga siya. Yes, ganyan talaga siya, Syong.
Ay, wow. Yung nail ko.
Syongi, you're so nice talaga, Syongi.
This naman.
This, yes.
Koko ko, yung hindi ako na nail cutter.
Yung kuko niya daw, parang hindi daw siya nag-nail cutter, guys. Mm-mm. Ganyan daw yung, yung, yung kanyang,
Ganyan talaga yung nail cutter ko.
mm-mm. Ganyan daw yung kanyang kuko. Mm-mm. Amuha, amo na gid ang kuko ni Syongi na parte ka namin nami blaw. Oh, guys, kaya hindi na siya makaintindi kang Ilonggo, guys. So,
Yung ano, my nail.
i, i, uh,
Koko ko, hindi ako na nail cutter.
oh, ang hambal ni Syongi, ang hambal ni Syongi, hindi daw siya nag-nail cutter.
Hindi, hindi to ma, ma, ano, matanggal this.
Yes, hindi. Kasi social daw yan.
Mm-mm.
Mm.
Toy this is, is toy yang.
Mm. O, bakal doon kuno kamo kang kuko ni Syongi nga pareho ka dya. Ibutang nyo sa inyo kamot na Ilonggo manggod nang hambal ko Syong, ah, Ilong, ah, eh, language pala. Ilonggo.
Mm-mm.
So, you understand Ilonggo?
Yung nail ko ha? Yung nail ko.
Yes. Ang kanyang nails daw guys, ang kan ang ayaha nga nails nami-nami gid na kuno.
Nami na.
Super, super ano yung color pink na ano, na heart.
Mm-mm. Mm-mm. Excited man gud na siya sa iya nga nails kay nami-nami.
Mm-mm, Pikachu.
Oo. Pikachu man gud yang iyang nails, guys. Oh.
It's Pikachu, no?
Bilhan nyo daw ang inyong baby sini ah. Baklan nyo kuno inyong bata. Pareho kay Shongi.
Ito.
Oo, oo, oo. Wait lang.
Pang na ano mo, yung payang doctor na ano, pang na, na, na check sa may doctor ko, yung docs.
Mm-mm. Mm. Mm-mm.
Super nice pa.
Mm-mm.
Super nice doc.
Mm-mm.
Yung,
Very nice gid guys ang kanya nga nails, guys.
mm-mm.
Okay. Very nice gid ang kanyang. Uy, boy boy.
My nail.
Matumba. Matum matumba doon ka. Kaya nag-ano, naga-vlog si Shongi.
No, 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 no.
Doon ka oh. Sa kuha atoy mong ano. Kunin mo yung ano mo mga doktor-doktor dito ka kay nagalaro pas nagaano pa ako kay boy si Shongi. Dali na. Kunin mo dali doon. Hmm, doktor, piramin mo muna.
Uh.
Natumba guys. <laughs> Natumba ni boy.
Hindi ikaw ka. Hindi. Hindi yung, yung sa may tao na ano ba?
Oh, look guys. Look guys, oh, very pretty.
Yung hindi na natanggal.
Guys, aabutin nyo daw ng isang milyon guys ang kanyang follow in the share, comment. Mm-mm.
You need to ano it wipes it.
Mm-mm.
Like this. Super small yung wipes nila.
Mm-mm.
Hindi na na natanggal na.
Hmm?
Hindi na natanggal.
Hindi na talaga siya matanggal.
Sticker man to, oh. Sticker man to, oh. Okay. Ang nice nito.
Very nice daw ang kanyang kamay guys. Nami-nami kuno ang iyang kamot.
Hey, yes, yes, buy for you like sa my baby mo, okay?
Mm-mm. Bakal doon kuno kamo kang pareho ka dya. Tapos itry nyo kuno sa inyo nga bata.
Mm-mm.
Ako ang translator ni Shongi.
Yeah, tao sana.
<laughs> Ako kuno ka translator niya ni Shongi kay naga-vlog si Shongi.
Mm-mm.
I am my nail.
Mm, love niya kuno iya nga nails.
I gonna kiss it.
Palang. Mm.
I gonna kiss it.
Mm. Love niya kuno ang iyang kamot na imang kuko blaw. Ang kuko na kanami nami.
I gonna kiss him, okay?
Mm.
Mm, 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 mm.
Na ginakis-kiss na gid iyang kamot kinami-nami kuno iyang kamot. Se. Na bakla niyo kuno inyo nga bata. Kapareho ka dya para nami man kuno.
Super nice pa yung nail ko.
Ah, guys. Kapag marte bata nyo, bakla nyo kaya oh. Pero nami-nami gid kuno na itsura na. <laughs> Pilot obraho na syongi ya. Mabutang-butang na na siya.
Pikachu. Pikachu yan.
Mm-mm.
Super nail yung Pikachu ko.
Guys, follow ka mo guys. Kay magbigay tayo ng ano.
Mm-mm. Pang baby nito, oh. Sa my baby.
Yes. Mm-mm.
Hindi, hindi yan katao.
Mm.
Sa my baby to.
Yes, pang-baby yan. Very social ang kanyang kamay, guys.
Mm.
Mm.
Ay, super nice.
Makita niyo to pagkatapos. Kay hindi pa tapos.
Mm-mm.
Dali lang gid.
Okay?
Mm.
And we can, ano pa? Dito pa yung ano ko.
Yes.
Wait lang.
Wait lang, guys.
Wait, wait mo ha.
Mm-mm.
Stop, okay?
I-follow niyo si Shongi, guys. And share. Paki-share ng video. Paki-share ng video and paki-comment para mapili kayo.
Hmm? Ang nice nito! Ang cute nito!
Very nice and very cute. May patingin ako ng isa. Ayan, guys. Be, patingin ako.
Na isa yung na
Be, patingin man ako. Okay.
hindi sa na ano. Wait lang guys. Wait lang.
Mm.
Ano yan?
Very social. Mm, see?
Nice pa.
Guys, tingnan nyo ang nails ni Shongi. Pakita mo, pakita mo daw. No. So, um, say thank you. Pa-thank you. Bye.
Thank you. Bye. Bye. Bye.
Bye, guys.